I'm sorry, pero si Karen po talagang totoo niyong apo.
Si Anna nga eh. Si Anna ho ang totoong anak ni Maggie.
Si Karen nga!
Sandali lang, unless you can give me more proof, at saka lang natin malalaman kung sino sa inyong dalawa ang nagsasabi ng totoo.
Pero posibleng parehas kayo nagsisinungaling.
Teka, sino ka ba? Bakit kanina ka pa sabat na sabat?
Siya si Nina, ang posibleng anak din ni Maggie.
Mrs., pero yung totoong anak ni Maggie, eh sa akin ho napunta na ibinigay ko naman kay Naida. Ito nga ho yun si Anna.
Sa akin nga napunta ang totoong anak ni Maggie. Si Karen nga yun!
Rochelle, si Anna nga!
Si Karen nga!
Sandali lang, ha? Wala namang mangyayari kung magsusumbatan kayong dalawa eh. Talagang kailangan mahanap namin si Maggie.
Uy, Alice, lumilipad na naman ang isip mo.
Kasi nire-replay ko lang sa isip ko yung panaginip ko. Inaalala ko yung ibang mommy at daddy ko. Inaalala ko yung tsura nila. Pero parang malabo naman.
Eh, ganun naman talaga sa panaginip, di ba? Pagising mo, limot mo na agad. Lalo ka na, amnesia lady. Uy, di ba may assignment tayo sa ward sa isang ospital? Ikaw, anong gusto mo? Mag-assist o mag-feeding ka na sa mga bata dito?
Alam mo, okay lang naman ako eh. Sa tingin ko kailangan ko yan para kung hindi kung ano-ano yung iniisip ko. Tara, puntahan na nga natin ospital na yan.